Hello guys, ito kakain tayo ng broast kasi nagutom dito lang ako sa clinic. Pabili ako ng broast. Water muna. Saka soft drinks. Ngayon ako ng Sprite. Sprite. Yeah. Yes. Then, ang pinakahihintay natin ay ang aking tarang broast. Ayan po, broast. Kakain po ako ng broast. Nagutom kasi hindi ako kumain kagabi. So ngayon, mayroon na. Mayroon nang kumain. Meron kumain na sa broast ko. Sino naman yan ang kumain na yan? Share. Share. Tara guys, kain tayo. Kakain tayo ng broast. Ayan po. Ito yung garlic sauce nila. Ayan po, white garlic sauce. Ayan. Saka ito yung chili sauce nila. Ayan. Maanghang. And forget, this is kubos. Yan po ang kubos ng kain. So today. Yan lang, moya, ada, Sprite. Yan po ang kakain ko. So, dapat meron ako. Yan. So, ganito. Ang nilalagay para maganda, ilagay natin dito. Ayan. Inano ko, dalawa. Dapat kasi, itong manok, apat. Kaso lang, binigay ko yung isa doon sa bumili ng ulam. Anghang. Ito ganito ang pagkain dito. Hindi na ako nagkikitchup. Ito na. Pinaghalo ko na lang. Ganito tayo kumain. Tara guys. Kain tayo. Kain tayo. Kubos. Madali lang kumain ng kubos. Sa atin, sa Pinas, tinapay. Dito, kubos na lang. Oh, tuputukin na yan. Yan na. Yan na. Diba? Masarap siya. Diba? Okay. So, ito na lang natira. Ito lang. Isa na lang, isa na lang. Ubusin natin yan. Close na.
Kain pa more. Ayan. Boss, ano? Ito lang. Tumingkalahin natin yan. Nakuha. Yes. Tapos na. Ayan na. Wala nang laman. Naubos na. Na. So, magliligpit tayo. May natira pa akong kubos. So, tanghali na. Almusal na lang yan. Yung kubos na yan. Masarap yung ginagawa ko sa kubos yan. Piniprito ko siya sa itlog. Tapos ang sarap. Ayun. Ayan po. Tapos na po kumain. Yung soft drinks ko, hindi ko na ito iinumin. Hindi man ako uminom ng soft drink. Bawal sa akin. So, ibibigay ko na lang sa reception. So, ayan po. Tapos na ako kumain. At ako'y po magpapasalamat sa inyo. Salamat sa panonood ng pagkain ko ng broast. See you! Bye! At sandali, kung di pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na ako kayo. Ito po Nor Banz. Click the subscribe, tapos click the bell para sa notification para lagi kayong update sa aking mga palabas. Sige po, bye-bye!